Sa mga balitang mayroong pag-asa, Adventist Hospital Palawan at Adventist Church naghatid ng pagkain at pag-asa sa mga biktima ng baha at bagyo. Seminar na may temang Kay Hesus, May Pag-asa Ako at ang Aking Pamilya, isinagawa sa Oriental Mindoro. Young Professionals sa Northeast Luzon Mission, pinaalalahanan sa Bible-based standards sa pag-aasawa at iba pang okasyon. 14, Nabautismuhan sa pangangaral na isinagawa sa Occidental Mindoro. Kababaihan sa Oriental Mindoro, ipinagdiwang ang 30 taon ng Women's Ministries. Adventist BFP personnel mula sa buong bansa, nagtipon para sa Nationwide Missionaries Sabbath. 13 katao, bininyagan sa Maypajo, Caloocan City sa kabila ng bagyo at pagsubok. Lahat ng yan, ihahatid mula sa tanggapan ng Hope Channel North Philippines. Ito ang HOPE Today, HCNP News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kami nagbabalik upang maghatid ng balita at mga pinakabagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventist sa Luzon. Naglingkod ang Adventist Hospital Palawan at Adventist Church sa mga nasalanta ng bagyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain, pangunahing pangangailangan at mga awit ng pag-asa, ipinadama nila ang pag-ibig ni Kristo. Isang gawaing tunay na nagbigay liwanag sa madilim na sitwasyon. Para sa Balita May Pag-asa, ihahatid ni Josamel Tadlas.
Hindi nakaligtas ang bayan ng Puerto Princesa City sa pinsalang hatid ng bagyo. Kaya nga po, ngayong araw na ito, kasama ng ating mga kapatiran mula sa Seventh-day Adventist Church, ay tayo po'y narito sa Barangay Santa Lourdes upang maghatid ng ayuda at handog sa ating mga kaibigang nasalanta.
Muling hinagupit ng masamang panahon ang lungsod ng Puerto Princesa na nagdulot ng pagbaha sa ilang lugar, kabilang na ang Barangay Santa Lourdes. Dahil dito, isinagawa ang forced evacuation sa mga pamilyang nanirahan malapit sa mga apektadong lugar upang masigurong ligtas sila sa anumang panganib.
Nagsimula po sila nung mga evacuees namin ay Huwebes pa ng gabi nung dumating, no? So hanggang Friday, medyo dumami na sila. So inilipat na dito sa school ng high school ng Santa Lourdes. Nailipat kami dito na 21 families. So nasa More than 70 ka ano or 80 yung nailipat namin dito.
Sa gitna ng sakuna, masiglang naglingkod ang mga kapatiran mula sa Adventist Hospital Palawan at Seventh-day Adventist Church upang maghatid ng tulong at pag-aaruga sa mga evacuee sa evacuation center ng Barangay Santa Lourdes. Nag-abot sila ng pagkain, pangunahing pangailangan at espiritual na suporta sa mga inilikas na pamilya na labis na pinasalamatan ang kanilang malasakit at boluntaryong serbisyo.
Maraming salamat po sa binigay niyo sa amin na tulong. Malaking bagay po 'to sa amin na ng salanta ng bagyong nakaraan. Ito, marami pong salamat.
Masaya, no, fulfilled dahil kami nakadalaw dito sa lugar kung saan nasalanta yung mga biktima ng baha, no? So mga naapektuhan ng baha. And ang aming preparasyon ay very simple actually, but it was very quick na hindi rin namin asahan na ma-raise namin ng biglaan. And with the help of the brethren, of course, the youth, ay nakabuo kami ng 50 kits. We call it hygiene kits. Yung mga basic needs, no, para mapanatili natin na malinis ang ating mga katawan, no, at mga kasuotan. Katulong din ng ating pastor ay naka-raise din tayo ng isang malaking <laughs> kalderong merienda at sobra-sobra pa, no, para sa mga nasalanta dito.
Mula po dito sa Barangay Santa Lourdes, Puerto Princesa City, ito po si Josamel nagbabalita para sa Hope Today, HCNP News.
Pamilya ang sentro ng pananampalataya sa isinagawang Family and Evangelistic Seminar sa Oriental Mindoro. Sa temang Kay Hesus May Pag-asa, Ako at ang Aking Pamilya, dinala sa mas malalim na koneksyon sa Diyos ang bawat miyembro ng tahanan. Isang paalalang ang pagbabago ay nagsisimula sa loob ng pamilya. Alamin ang kaganapan, balitang may pag-asa ni Jeren Latombo.
Abutin ang bawat pamilya at maipadama sa kanila ang pag-ibig at pag-asa na mula sa Panginoon. Iyan ang naging layunin ng isinasagawang Pastor's Crusade sa Sitio Pabahay, Barangay Tigihan, Pola, Oriental, Mindoro. Bago pa man lumubog ang araw, unti-unti nang nagtitipon ang mga mamamayan ng Barangay Tigihan sa evacuation center ng kanilang sitio upang makinig sa mga lekturang nakatalaga para sa gabi-gabing pangangaral. Sa inisyatibo ng mga kapatiran ng Central Oriental Mindoro District, kasama ng kanilang District Pastor, Pastor Raymond Famarin, opisyal na sinimulan ang gawain noong ika-13 ng Hulyo, taong kasalukuyan.
Isa sa mga layunin nito ay maabot ang bawat pamilya kahit saan pa mang lugar kagaya dito sa kabundukan ng Barangay Tigihan at maipadama sa kanila ang pag-ibig at pag-asa mula sa ating Panginoon. Pangalawa ay ang ma-involve ang lahat ng kaanib ng iglesia para sa paglilingkod bilang pagtugon sa dakilang komisyon na ibinigay ng Diyos at magamit ang kanilang mga talento para sa mga paghahanda ng marami pang mga tao sa pagbabalik ng ating Panginoong Diyos.
Sa ilalim ng temang Kay Hesus, May Pag-asa Ako at ang Aking Buong Pamilya. Sinisimulan ang serbisyo sa ganap na alas 6 ng hapon at nagtatapos ganap na alas 8 ng gabi, kung saan nagkakaroon ng pag-aawitan at pagbabahagi ng mga Bible stories para sa mga bata. Kasunod nito ay nagbabahagi naman ng mga lekturang pangkalusugan at mga lekturang may pag-asa mula sa Panginoon, partikular para sa mga magulang na matamang nakikinig kasama ang mga kapatiran.
Ako'y nagagalak at laking pasasalamat at mas gumaan ho ang aking pag-uunawa at pakiramdam sa mga utos ng Diyos. At ako'y natutuwa rin at nai-share ko po sa aking pamilya at naliliwanagan rin sila kung ano ang mga utos ng Panginoon sa atin.
Mula rito, kasama ang mga panalangin at suporta ng mga kapatiran, inaasahan na sa pamamagitan ng mga ganitong gawain, mas darami pa ang mga pamilyang magpapasakop at sama-samang maglilingkod sa ikaluluwalhati ng ating Panginoon. Layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa mula sa Central Oriental Mindoro District, Mindoro Island Mission. Ako po si Sharon Latombo, nag-uulat para sa HOPE Today, HCNP News.
Pamantayan ng Biblia pagdating sa pag-ibig, kasal, relasyon at iba pang okasyon ang tinalakay sa Young Professional Summit ng Northeast Luzon Mission na dinaluhan ng mga kabataan. Isang makabuluhang talakayan na nagtuturo kung paano mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos sa gitna ng makabagong panahon. Si Hannah Lea Edorese para sa Balitang May Pag-asa.
Mahigit 100 young professional at college students ang dumalo sa Young Professional Summit 2025 na may temang What Pleases God, Biblical Standard for Wedding and Other Occasions na ginanap sa Northeast Luzon Mission Conference Hall ngayong ika-19 ng Hulyo ng taong kasalukuyan.
Ang programa ay pinangunahan ng mga direktor na nagmula sa Northeast Luzon Mission na buong puso na nagbahagi ng mahalagang aralin tungkol sa tamang pamantayan ng Biblia pagdating sa pag-aasawa at iba pang mahalagang okasyon. Ilan sa mga tinalakay ay ang biblikal na pundasyon ng pag-aasawa, ang wastong paraan ng panliligaw at ang gabayan ng Biblia sa paghahanda ng kasal at iba pang selebrasyon.
Isang malaki pong oportunidad at biyaya na maka-attend sa pinakaunang Young Professional Summit ng ating misyon. Kaya personally po, as a young professional, ako po ay super na na-bless kasi lahat po ng mga diniscuss ng ating mga lectures ay napapanahon para sa amin ng mga young professionals, lalong-lalo na po yung diniscuss na biblical foundation po ng marriage, yung pamamanhikan, which is very applicable po sa amin. So malaking tulong po yon. Kaya I'm very thankful and very blessed.
Binigyang linaw rin ang mga praktikal na aspeto ng kasal gaya ng pagpili ng angkop na musika, pagbuo ng maayos na daloy ng programa at ang responsibilidad ng coordinators at MCs sa pagsasaayos ng seremonya.
Ako'y nagagalak na naimbitahan dito sa pagpupulong na ito ng mga Adventist Youth. Isa ako sa mga speakers ng pagpupulong na ito. I talk about the biblical foundation of marriage. I think malaki ang impact sa ating mga kabataan, ang mga programang ganito. And masasabi ko na they are now ready para magkaroon ng isang strong and resilient family in the future.
Ang bawat bahagi ng pagdiriwang ay tinignang hindi lamang sa panlabas na kaayusan, kundi lalo na sa espiritual na kahalagahan nito. Ipinapaalala ng programa na dapat iwasan ang makabundong estilo ng selebrasyon at sa halip ay isagawa ang lahat para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Hinihikayat din ang bawat isa na huwag ikompromiso ang kanilang pananampalataya kapalit ng pansamantalang kasiyahan.
Bilang isang estudyanteng delegado sa programang ito, marami po akong natutunan. Ngunit ang isa sa pinakamagandang natutunan ko ay to put God in the center. Ito man ay ating sa mga awit, sa debut, sa kasal o sa kahit na anumang event ay palagi nating ipagitna ang Panginoon.
Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa mula dito sa Northeast Luzon Mission, Hanalea Ederese nag-uulat para sa HOPE Today HCNP News.
Sa pangakong kaligtasan at katiyakan ng pananampalataya, 14 na katao ang tumanggap ng bautismo sa ilalim ng evangelistic series na Kay Jesus, Safe Ako, Sure Ako sa San Jose, Occidental Mindoro. Muli na namang napatunayan na ang salita ng Diyos ay makapangyarihan upang baguhin ang buhay. Ihahatid ang balitang may pag-asa ni Joanna May Manuel.
Bilang paghahanda sa patuloy na gawain sa Panginoon sa ilalim ng programang Harvest 2025, isinagawa ang isang nightly evangelism na may temang Kay Jesus Ako, Safe Ako, Sure Ako dito sa San Jose Seventh-day Adventist Church.
Kasabay na paggunita sa National Disaster Resilience Month, sinimulan ngayong Hulyo 20 hanggang 26 ang ikalawang cycle ng Harvest 2025 Initiative ng Southern Luzon Philippine Union Mission. Ang programang ito ay mayroong layunin na ipaalala sa bawat isa na si Jesus ang ating tunay na kaligtasan at katiyakan sa gitna ng anumang sakuna at pagsubok.
Ang natutunan ko dito ay sa pangkalusugan na magagamit ko rin sa pang-araw-araw na pamumuhay at yung salita ng Panginoon Diyos.
Ginaganap ang Nightly Evangelistic Series sa San Jose Adventist Church. Si Pastor Vincent Paul Elihay ang nagsisilbing tagapagsalita tuwing gabi, habang si Miradel Santos naman ang nagbibigay ng kaalaman sa kalusugan upang palakasin ang pisikal at espiritual na katatagan ng mga dumadalo.
Para sa akin, ang napakahalagang mensahe na maiuwi ng bawat isa sa atin sa ating po pag-aaral na series na may pinamagatan pong Kay Jesus, Safe Ako, Sure Ako, ay ang mensahe ng pag-asa na iniaalok ng Panginoong Hesus sa bawat isa sa atin na sa kabila ng maraming disasters, maraming daluyong, ay nariyan ang Panginoon na handa tayong hiligan sa panahon ng mga pagsubok at patuloy na bibigyan tayo ng pag-asa upang tayo ay makaranas na kaligtasan at masabi natin sa ating sarili na sa kay Jesus, safe ako at sure ako.
Labis ang kagalakan ng iglesia sa bunga ng pagkilos ng Diyos, 14 na katao mula sa mga care groups ang tumugon sa panawagan ng bautismo bilang pagsuko ng kanilang buhay kay Kristo.
Ang nakapagpaantig sa akin na mensahe ng Diyos ay ang maging handa sa kanyang pagdating at naramdaman ko na ang mundong tinitirhan natin ay hindi na safe, kaya naman kailangan natin na maghanda sa kanyang pagdating papuntang langit.
Muling pinapatunayan na sa bawat pagsisikap ng bawat isa, may hatid na pag-asa at bagong buhay sa mga puso na handang tumanggap sa ating Panginoon.
Ang aking pong naramdaman sa araw-araw ko pong pagpunta rito, presensya ko po ay nagiging masaya po, nagiging maayos po. Dahil po sa araw-araw ko po napunta rito, natututunan ko po ang mga salita ng Panginoon, mga utos para po masunod ko po to.
Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa mula rito San Roque SDA Church, Mindoro Island Mission, Joanna May Manuel nag-uulat para sa HOPE Today, HCNP News.
3 dekada ng paglilingkod, inspirasyon at pananalig. Yan ang ipinagdiwang ng Women's Ministry sa Oriental Mindoro. Sa mga awit, panalangin at patotoo, pinuri ng mga kababaihan ang kabutihan ng Diyos sa kanilang ministeryo. Isang selebrasyon ng pananampalatayang may lakas at puso. Ang masayang okasyong ito, Balitang May Pag-asa ni Maria Vil Soteo.
Isang makulay, masigla at makabuluhang motorcade at gift-giving ang isinagawa ng mga kababaihan mula sa Oriental Mindoro bilang pagdiriwang ng ika-30 anibersaryo ng kanilang ministeryo.
Hindi inalintana ang maagang paggising at ang mahabang lakbayin ng mga nasasabik na mga kababaihan upang sabay-sabay na magpatakbo ng kanilang mga motorsiklo, jeep at iba pang uri ng sasakyan bilang simbolo ng kanilang pagdiriwang. Ito ay sinalihan ng 9 na distrito ng lalawigan kabilang ang North Oriental Mindoro District, Lakeside District, Central Oriental Mindoro, Pinamalayan, Gloria, Bansud, Bongabong, Roxas at South Oriental Mindoro District.
Ang pinaka naging layunin ng gawain na ito na motorcade and outreach program para sa mga balo dito sa Milagrosa, Bulalacao ay upang maipakita natin yung kahalagahan ng empowerment and progress of women over the past 30 years. At naisip namin na para maiba naman yung gawain, hindi lamang tayo nandun sa loob ng ating simbahan, kailangan nating mailabas, ipakilala ang mga babae na ang mga babae ay binigyan ng otoridad na maglingkod, na magsilbi at magbahagi ng kanilang mga kakayanan. So yun yung pinaka nakikita natin na para maipakilala, kaya ginawang motorcade ito para makita ng mga taga Mindoro na ang mga taga Mindoro ay, na mga kababaihan ay talagang empowered and resilient.
Naging stopover ng motorcade ang bayan ng Bulalacao, partikular sa gymnasium ng Barangay Milagrosa kung saan isinagawa ang ikalawang parte ng selebrasyon, ang gift-giving para sa mahigit 50 mga balo sa nasabing bayan. Gumuhit ang ngiti sa mga labi ng bawat individual na napaubutan ng biyaya, samantalang malaking pribilehiyo naman para sa departamento ang naging suporta ng kalihim ng misyon na si Pastor Naphtali Fofue. Ganoon din ng mga opisyales ng munisipyo ng Mansalay na sina Mr. Diosdado D. Tagalog Jr. at Miss Dina Crizel F. Cantos.
Masayang masaya ako na nabiyayaan ako na pinagkaloob sa akin. Napakalaking tulong po ito para sa aking pamilya na matugunan din ang kakulangan sa Pagkain, sa pang-araw-araw namin pamumuhay, napakalaking tulong na po ito para sa akin.
Yan, isang magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay pinagdiriwang namin ang 30th anniversary ng Women Ministry ng Seventh-day Adventist. At isang kagalakan na makasama at ma-experience namin ang ganitong karanasan kung saan nagtipon-tipon ang mga kababaihan mula Calapan hanggang dito sa Bulalakaw. At yung mga ngiti sa kanilang mga labi na aming nakikita ay talagang nakakatuwa po ng puso at nagpapalakasan sa bawat isa sa ating mga kababaihan. Ano po? Narinig namin ang mga mensahe ni Pastor Popwe, ng kapitan ng barangay ng Milagrosa, at itong ating speaker ngayon, talaga pong nakaka-empowered yung kanilang mga mensahe. At sabi nga sa tema natin, empowerment and resiliency, talagang ipakita natin bilang mga babae, bilang mga kababaihan, na tayo ay hindi babae lamang. Tayo ay maging support system ng bawat isa. Ipakita natin ang pagsuporta at tayo ay maging matatag sa lahat ng pagsubok ng buhay. Dahil sabi nga kanina, sa bawat pagsubok tayo natututo at lalong tumatatag. So, to the women out there, tayo po ay maging matatag, mahalin natin ang ating sarili sapagkat hindi tayo babae lamang. Tayo ay babae na matatag at mahal tayo ng Panginoon.
Ang ikatatlumpung taong anibersaryo ay isang magandang larawan at malaking patunay ng 30 taon ng mayamang biyaya at paggabay ng Diyos sa nagpapatuloy na ministeryo ng mga kababaihan. Ito ay patunay na wala sa kasarian, kundi nasa puso, personal commitment at willingness ng bawat isa ang pagpapatuloy at hitik ng pamumunga ng bawat gawain ng Diyos sa sanlibutan. Layuning maghatid ng mga balitang mayroong pag-asa. Mula sa Mindoro Island Mission, ako po si Mario Visotejo, nag-uulat para sa HOPE Today, HCNP News.
Isang makasaysayang pagtitipon ang isinagawa ng mga Adventist personnel ng Bureau of Fire Protection mula sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Sa kanilang nationwide Sabbath Worship and Fellowship, itinampok ang pagkakaisa at pananampalataya ng mga lingkod bayan. Isang patunay na kahit sa uniforme, ang mission ay buhay na buhay. Si Desiree Fabiala para sa Balitang May Pag-asa.
Kadalasan, sila'y nasa komunidad upang mag-apula ng sunog. Ngayon, sila'y magkakatipon hindi para puksain ang apoy, kundi para pag-alabin ang pananampalataya ng bawat isa.
Isang makasaysayang pagtitipon ang isinagawa ng mga Adventist personnel ng Bureau of Fire Protection mula sa iba't ibang rehiyon ng bansa para sa Nationwide BFP Missionary Sabbath Worship and Fellowship. Ginanap sa Pagulingin Seventh-day Adventist Church ang pagsamba na naglalayong palalimin ang espiritual na ugnayan, pasiglahin ang moral na paninindigan at itaguyod ang pagkakaisa sa hanay ng mga lingkod bayan. Nagbigay liwanag ang temang Faith on Fire, Trusting God in the Midst of Danger and Uncertainty, kung saan ibinahagi ng mga misyonero ang kanilang mga patotoo mula sa mga kwento ng pag-asa at karanasan bilang bahagi ng BFP.
Paano tayo mag-stand out as an Adventist? And how can we help yung ating mga senior officer na pati yung ibang kasama namin na senior and junior officers na paano sila mapapalapit sa Panginoon? Kaya isa sa mga ginagawa rin namin na program is meron kaming book giving, yung ating mga libro na End Times Truth, yung health natin na libro, yung mga pamphlet, yeah, Oras ng Katotohanan, yan, pinamimigay natin yan, nireregalo natin sa kanila. Tapos yung isa nating focus pa is yung outside naman. Since we meron tayong mga, meron naman kaming sweldo, meron kaming income, how can we help at least help the church and help other people? So, tulad ng binanggit ko kanina, nagkakaroon kami ng monthly contribution or minsan special contribution, mas malaki doon sa kung magkano gusto mo. Yun yung pondo namin. At pag may lumalapit na church, "Sir, may meron pong lumapit sa akin na church, kailangan nilang ganito for funding, patayo ng church," binibigyan namin. Meron po kaming, may mga estudyante, no, kailangan ng ganitong amount, oh, we give them percentage of yung fund. Though hindi naman ganun kalakihan, pero at least constant yung pagbibigay. Kasi marami. So yun, dun nag-evolve. More on our mission is to uplift yung aming spiritual health, ganun din sa ibang tao, how can we influence them as an Adventist?
Alinsunod sa kanilang prinsipyo ang pagkakaroon ng pagtitiwala sa Diyos at panatilihin ang pagkakaroon ng mataas na moralidad. Sa inisyatibo ng mga mananampalataya mula sa BFP at Philippine Adventist in Uniformed Services, naging pagkakataon ng Sabat upang ipamalas ang pag-asa sa komunidad, partikular ang kanilang gawain bilang mga Adventistang mananampalataya.
Peligroso din talaga kasi ang trabahong bumbero. Kahit ako mismo nakaranas. No? Ito yung mga pagkakataon na maririnig mo din yung mga i-rescue mo, tumatawag sa Diyos, tapos tinatawag din ng bumbero. So doon mo makikita na yung pananampalataya sa gitna ng sakuna ay talagang malaking impluwensya niya para mas magampanan ng maayos ang isang trabaho, lalo na ng trabaho ng isang bumbero. At yun din, kaya Faith on Fire. Kasi masaya kami sa BFP, kami mga Adventist, kasi sinusuportahan ng bureau yung religious practices natin, no, bilang mga Adventist. Kaya meron din tayo naging nationwide na memo na mga Adventist ay ni-encourage umattend dito sa ating fellowship. So yun, malaking factor ang faith, Sa kabila na ikay re-responde sa sunog, dahil una-una, tatawag ka din sa Diyos para ingatan ka at makabalik ng buhay at makapagligtas ka din ng buhay. At pangalawa, kung paano sinusuportahan ng Bureau of Fire Protection na aming pamunuan ang iba't ibang relihiyon at sa kanilang religious practices. Pangatlo rin, na ito, ma-identify natin yung ating mga sarili at kung sino ba itong mga Adventist personnel na kinikilala ng Seventh-day Adventist Church Denomination, na kami ay talagang lubos na masaya na tanggap o kumbaga ay parte tayo ng Adventist na church kahit na kami o kumbaga sa kabila na kami ay nasa government nagtatrabaho.
Lahat tayo ay tinatawagan na makilahok. Yung tinatawag na total member involvement, ano man ang antas natin sa pamuhay, estudyante man tayo, nagtatrabaho, ano man profession, negosyante. Ang nais ng Diyos na ipaalala sa atin, everyone born into the kingdom of God is born to be a missionary. And somehow, sa mga maliliit na kaya natin, let's always find opportunity paano natin maipakikilala si Kristo sa mga taong nakakasalamuha natin.
Ating patuloy na ipanalangin ang gawain ng mga misyonero sa iba't ibang bahagi ng serbisyo upang maipamalas hindi lang ang apoy ng pananampalataya ng bawat isa, kundi maitanyag ang nag-iisang pinagmulan ng liwanag na ito. Layunin maghatid ng balitang may dalang pag-asa, ako si Desiree Fabiala, nag-uulat para sa HCNP News.
Hindi naging hadlang ang masamang panahon sa pangangaral ng salita ng Diyos sa Maypajo, Caloocan. Sa kabila ng bagyo, 13 katao ang nagpabautismo bilang patunay ng kanilang pagtanggap kay Kristo. Tunay ngang walang unos ang makakapigil sa kaligtasang iniaalok ng Diyos. Para sa Balita May Pag-asa, narito si Myra Jim Tañedo.
Sa kabila ng halos 2 linggong malakas na pag-ulan at pagbaha, hindi natinag ang Maypajo Mission Group sa pagtupad sa layunin ng Harvest 2025 Evangelism sa pangunguna ng kanilang iglesia, ang Caloocan Center Adventist Church. Mula July 14 hanggang July 24, buong tapang nilang inanyayahan ang mga kapitbahay at kaibigan upang makinig ng mensahe ng pag-asa mula sa salita ng Diyos. At sa kabila ng hindi magandang panahon, isang makasaysayang pangyayari ang isinagawa noong July 25 kung saan 13 katao ang tumanggap kay Kristo. Para sa mga leader tulad ni Brother Edwin de la Cruz at Brother Joey Keith, ang tagumpay ng evangelism ay patunay ng pagkilos ng Diyos sa kabila ng mga pagsubok. Sa kabila ng pag-ulan at pagbaha, muling napatunayan na sa pamamagitan ng panalangin, pagkakaisa at tapat na paglilingkod, ang misyon ay patuloy na nagbubunga para sa kaluwalhatian ng Diyos. Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Myra Jim Tañedo nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.
Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palagi tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga updates sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang ating online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng ating Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ng AWR 89.1 FM. Mapapanood din ang teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng Adventist World Radio Manila, Northern Luzon Philippine Union Mission, Central Luzon Conference at Adventist Medical Center Manila. Sa aming mga kaibigang news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais ninyong maisama sa ating mga news episode. Ipadala ang mga ito via email sa news@hopechannel.ph o gamitin ang hashtag HCNPnews sa inyong mga social media posts. Mula dito sa Hope Channel North Philippines, sa ngalan ni Pastor Sherman Fidakan, ako si Wilmer Jim Estrito, at ito ang HOPE Today, HCNP News.